Malaki na sila. Yung dating inaalalayan mong maglakad, tumatakbo na. Yung dating sinusubuan mo, kumakain na mag-isa. Yung dating hindi mo maiwan, iniiwanan ka na. Minsan nga, matatanong mo, kailangan ka pa ba nila? Paano ba magpapakaina kung ayaw na nila? Kung hindi na ikaw ang takbuhan pag namumugto ang mga mata? Kung di na nila gusto ang inihain mo sa mesa? Kung ang turing na lang sa'yo ay tagalinis at tagalaba? Kung boses mo, sila'y sarado ng mga tainga. Kapag di mo na mapasunod, nanay ka pa rin ba? Kapag hindi na makakayod, tatawagin ka pa bang mama? Kapag ang hele mo, hindi na sila kayang patulugin sa kama. Kapag di mo na masabayan ang kanilang tugtugin at musika. At kapag hindi na ikaw ang hanap, paano na nga ba? Sa iyo man nagmula, may nakadestinong puntahan. Hindi mo pwedeng itali, kailangan mong pakawalan. Kung napalaki mo sa tamang daan, di ka dapat kabahan. Magkamali, madapa, kailangan mong hayaan. Ang papel mo bilang ilaw, meron din hangganan. Tumingala ka, malaki na sila. Maging masaya ka, lumalakad na sila sa sarili nilang mga paa. Ipagmalaki mong nakakakain na silang mag-isa. Tandaan mong lumisan man sila, lagi nilang dala ang iyong palot mga turo, naiintindihan na nila.